Kami to.
Ayan, okay. Magandang hapon po, mga kamisyon. Nandito tayo sa Barasalon, Janiuay. Nagbisita tayo sa mga kapatiran kasi bukas po mayroon tayong Thanksgiving, ano. So ito, ayan, ito si Sister Jezabel, yung kanyang gwapong mister, si Brother Matthew. Sa unang aklat ng New Testament, Matthew.
Matthew.
Ayan. Ito po si Brother, ito. Ayan. Siya po sana ay pupunta sa bukid magpunpon ng kape. Kasama ko si Pastor Pete. Pero sabi ko sa kanya, huwag ka na munang umakyat. Ngayon, nag-iisip pa, tumawag sa radyo, hindi ko alam kung ano sasabihin o kausap niya. Ayan. Ayan, ito po. So, kasi pag umakyat po siya, 2 oras po yon. Punta doon. So, babalik siya, wala na siyang matrabaho. Kaya sabi ko sa kanya, wag mo na siyang umakyat kasi bukas meron tayong gawain sa Panginoon, sa church. So, ewan ko lang kung tatanungin natin siya para siya mismo ang magsagot at marinig din niyo, makita niyo. Ano, brother, akyat ka pa? Masaka ka subong, hindi?
Hindi lang.
Ay, hindi na lang yun. <laughs> Amen. Purihin ang Panginoon. Hallelujah. Okay, palakpakan natin si Lord. Amen. Hindi na siya akyat. Ito yung kanyang junior.
May problem.
Halata naman na junior siya kasi kamukha niya eh. Oh, ayan. Oh, ayan. So, purihin ang Panginoon. Ano, di po yan talagang matagal po ako hindi nakaakyat dito. Halos mga 4 na buwan. Purihin ang Panginoon. Ano, matagal. Pero kahit papaano, nadatnan natin sila sa biyaya ng Panginoon. Malakas, malulusog.
Amen.
Dahil po yan sa biyaya ng Diyos. Ayan. Bukas sama-sama tayo magpuri sa Panginoon. So, hanggang dito na lang, mga kamisyon. God bless po sa ating lahat. Purihin ang Panginoon.